Hello, good evening mga ka-viewers. Meron lang akong ipiplex. Tapos na akong kumain. Kaya kakain ako <clears throat> ng Pamelo ngayon. At saka meron pa pieces yung ano. Ito na lang yung natira na coconut oh. Yan. Yung inano ko kahapon. Yan oh, meron pa natira. At saka kasi tapos na ako nag-dinner. Kaya gusto ko kumain ng maasim. Pero kung minsan din, pag nadamihan din ka ng ano, nakain ng maasim sa paggabi, hindi ka daw makatulog sabi nila. Pero yan oh. Ito na yung Pamelo. Ito oh. Gimma ang tawag namin dito sa ano, sa probinsya namin. Yan oh. Yan. Ito yung Pamelo. Yan oh. Nalinisan kasi kanina tapos naitapon na. Kasi nung hapon naman, kumain din ako ng isang ganyan. Habang nagkape ako afternoon, mga 4, 4:30, kinain ko din isa yan. Sabay kape. Yan ang inano ko. Tapos ngayon na naman, Pamelo. Kasi tapos na ang dinner ko. Yan oh. Ang sarap ng Pamelo. Sour ang ano niya. Sweet. Hindi ba ano, hindi talagang maasim. Ano siya, mix siya. Yan oh. Ang sarap. Tapos, kung minsan din, naalala ko sa video, sabi ko coconut, eh, <clears throat> meron pala akong nilagay dito sa Tupperware. Hindi pa naubos. Kaya yan, oh. Yung brown na yan, hindi matigas. Soft lang siya. Kasi yung coconut ba na maliliit lang na ganyan, oh. Maliliit lang. Kaya, ito na, oh. Talagang lasa mo na, ano. Lasang-lasa mo yung original na taste niya.
Na walang nahalo. Yan. Tapos, sabay ano man ito. Pamelo. Ang sarap. Ang sarap ng ano, coconut. <clears throat> You want more, Ivy? But you have to finish it, you bite.
Okay.
Sarap niya. Tapos ihalo ko dito sa pamelo. I-combine mo ito, itong fresh coconut. <clears throat> Pagsabayin mo. Plus yung pamelo, masarap pala. Kaya naano ko na yung lasa. Masarap siya. First time ko na ano, pinagsabay nitong fresh coconut at saka pamelo. Ang sarap pala ang mag-ano niya. Yung taste niya, mag-blend together. Sweet at saka ano. Ang sarap.
Kasi ako pag puro chocolate, puro matamis ang kinakain ko, at saka sobra din sa pag ano ko ng chili. Yan oh, mag ano na ako, ano ba yun? Ang tawag yun? Pimples. Pag sa sobrang sweet din ang chocolate na kinakain ko, kaya medyo iwas ako dyan sa mga sweet. Mga konti-konti lang. Hindi naman araw-araw. Kahit araw din, yung mga ano lang. Yan, oh. Mas mabuti pa ito, vitamin C. Yung mga prutas, maasim, yan. Para hindi ka ano, tumaba. Kaya yan. Mag-aama ko kasi tapos na silang kumain ito. Asawa ko nagbalat dyan ng pamelo. Kasi kumakain pa ako. Kaya sabi ko, yan, nano na lang sa ano, tinabihan ako ng nano. Ilagay sa tabi. Sabi ko, iano mo lang, put aside mo na lang. Kaya ito na, kinain ko na. Sobrang sarap. Pag lagi ganito ang pagkain mo, kahit kumain ka ng mga ano, na ibabalance mo ang sweet at saka ano, hindi ka talaga tataba. Sarap. Kaysa bumili ka yung parang may bukayo na dito. Yung parang pandesal ang ano, style niya. Tapos ang nakalagay doon ay ito coconut na ginadgad nila. Tapos nilagyan ng maraming sugar. Kaya hindi ko yun ano. Halimbawa pag bumili yung asawa ko ng ganyan, tinatapon ko. Kasi puro sugar ang nandun eh. Kaya ito na lang, bumili kami ng fresh ganyan oh. Plus ininom mo pa yung tubig niya, yung coconut yan oh. Pero mahal din. Isang maliit lang na ganyan, maliit lang na coconut. Sa pera dito, 1,350. Eh sa city, pag bibili ka sa city, ang isa din, yan 100,000.
Kinikinis. Ay, maraming salamat. Na ano na, nabusog na lalo. At least nakakain na ng ano, vitamin C at coconut. Thank you for watching, mga ka-viewers.